Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman at mayroon na naman tayong gagawing isang transistor radio mga bro. Ayan, bali sabi ng may-ari mga bro ay ipapakonvert daw niya sa 12 volt battery para hindi siya bili ng bili ng everyday battery, para makatipid daw siya. Okay. So sa video ito mga bro ay tuturo ko sa inyo kung paano i-direct yan na hindi nasusunog yung transistor radio natin. Kahit 12 volt, hindi masusunog yung mga transistor niya dun sa kanyang pinaka-amplifier. Yan mga bro, kapag dinirectan nyo kasi ng 12 volt ito, masusunog itong mga transistor dito, yung transistor ng amplifier niya. Yan, kasi itong battery niya ay 4.5 volt lang ito. Okay. Bali ang gagamitin nating regulator mga bro ay 7805. Ito para hindi masunog yung transistor radio natin. Ayan. Okay, so bago natin simulan mga bro, ilagay muna natin yung wire natin dito sa clip natin. Lagyan natin ng dalawang wire papunta sa kanyang battery. Okay, balatan natin yung wire natin. Okay, nabalatan na natin mga bro. Kabilaan yung dalawang wire natin. Lagay natin dun sa natin, clip natin. Okay, bali na ilagay na natin mga bro yung dalawang wire natin sa ating mga clip. Ayan. Kabit na natin. Assemble na natin yung regulator natin. Okay, ikukoneksyon na natin mga bro. Ayan, bukayin lang natin yung mga paa para hindi maglapit-lapit, hindi mag-ground. Ayan. Ayan. Okay. Itong kaliwa, ito yung ating input. Yung gitna, ito yung ating negative o ground. Tapos itong kanan, ito yung ating output. Ito yung positive natin. Positive 5 volt. Okay. Lagyan natin mga bro ng diode dito sa input niya, sa entrance ng voltahe niya. Okay, lagyan natin ng kahit 3 ampere na diode para sa kanyang reverse polarity protection. Kapag nabaliktad natin, hindi masisira itong regulator natin. Okay, applyan muna natin mga bro yung regulator natin para madali natin mapakapit yung mga diode.
Ayan. Na-applyan na natin. So i-connect na natin mga bro yung diode natin. Basta yung sign na may puti mga bro, yun yung ikakabit natin sa paa ng natin, regulator natin. Okay, connect natin. Yan, lagyan natin ng kanya. Wala tayong ipit kasi mga bro eh. Okay, ihinang natin. Ayan. Naihinang na natin mga bro. Tapos lagyan na rin natin ang diode dun sa ating output. Ayan, ang purpose naman yan mga bro, para hindi magsalubong yung voltahe nung kuwan natin. In case lang nalalagyan ng may-ari ng ganitong battery, hindi masisira yung regulator natin. Yan, lagyan natin ng diode para hindi pumasok yung voltahe ng EV-ready battery dito. Ayan, yung walang sign na puti naman mga bro, ang ihinang natin dun sa paa ng regulator natin. Okay, connect natin. Ayan. Okay, check upin natin. Ulitin natin baka nagkamali para hindi tayo sumablay. Yung sign na may puti mga bro, dito. Tapos yung walang sign doon naman nakahinang. Tapos dito sa kabila, yung sign na may puti, ito, yun yung nakahinang. Dito natin ihinang mga bro yung positive clip natin. Okay, ihinang natin yung positive clip natin. Okay, naihinang na mga bro yung positive clip natin. Ihinang naman natin yung natin, itong negative clip natin sa gitna. Dito sa gitna. Diyan. Pero sasama na natin ng wire na kulay black din. At ito yung magiging kwan natin, negative supply sa transistor radio natin. Okay, nasama na natin ng black na wire mga bro papunta sa negative supply ng transistor radio natin. Ito naman yung negative clip natin papuntang battery, yung kulay blue. Okay, ihinang natin.
Ayan, medyo malapit yung kwan. Paghiwalayin natin. Ayan. Tapos, hinangan din natin ng positive na wire. Ayan. Para sa positive supply ng ating transistor radio. Okay. Ayan, nalagyan na natin mga bro. So, bago natin i-con mga bro, ikabit dun sa transistor radio natin, subukan muna natin ikabit sa battery. At titestirin natin kung mayroong output yung regulator natin. Okay, kabit natin. Lagyan muna natin ng ano, para kwan. Ayan. Kabit natin. Ayan. Tapos testerin natin mga bro kung mayroong output dito sa kulay pula na wire natin saka kulay black sa negative natin. Gamit yung tester natin. Ayan. Check natin mga bro. Okay, mayroon siyang 4.7. Ayan. Hindi umabot ng 5 volt. Testingin nga natin dun sa main. 4.9. Okay. Pwede na natin ikabit mga bro. 4.5 yung transistor natin. Okay, tamang-tama lang yan. Yan, tanggalin muna natin sa battery. Ayan, at ipapakita natin kung saan natin i-connect itong regulator natin dun sa ano, transistor radio natin. Okay. Itong red na wire mga bro, tanggalin na natin to para makita. Ganyan muna natin. Okay, yan yung regulator natin, no. Itong red na wire dito rin natin i-connect sa ano, sa may switch na ito, sa may red na wire din na ito, oh. Okay, connect natin mga boss.
Ayan, naihinang natin mga bro. Focus natin para makita. Ayan o. Ayan, nakahinang na. Tapos yung negative natin, ito natin i-connect sa may spring, yung kulay black. Bali dito kasi mga bro sa kanyang wiring, ang red na ito ay nakadirect sa ating ground. Yan, sa katawan ng ating IF, ground yan. Tapos itong kulay red, nakadirect naman dito sa mismong capacitor na ito sa output ng amplifier niya sa papuntang speaker. Ayan. Okay, connect natin yung natin, negative natin, itong kulay black. Okay, na-connect natin mga bro. Tapos yung regulator natin, ito na natin ilalagay yung kanyang ano. Ayan, dito sa may screw ng kwan, speaker natin. Okay, tanggalin natin yung screw ng speaker. Ayan, tapos lagay natin yung ulo niya. Hindi naman kasi gaanong kwan ito mga bro, umiinit tong regulator natin pag ano, ginawang supply ng transistor radio. Ayan, nailagay na natin mga bro. Subukan natin testingin ngayon. Okay, na-connect na natin mga bro. Subukan natin testingin ngayon kung okay. Ayan. Ayan, kabit natin yung negative clip natin. Tapos yung positive clip natin. Ayan, tapos subukan natin paandarin yung transistor radio natin.
O bisitahin ang DL Macaraig.
Ayos ah.
Naga Long.
Isu ngarud a napanunot da nga unaen ti individual
No words can say how much I love you.
Pagbati, mga kabombo, ang 3rd District.
Okay, so ayos na mga bro. Ayan o. Ganun lang kadali mag-convert ng kuwan natin 12 volt battery sa ating transistor radio. Okay, sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito at kita-kita na naman tayo mga bro sa mga susunod na video ko at maraming salamat ulit sa inyong panonood.